Tayo na, ting. Nanguha kami ng gulayin at saka saging. May papaya, may niyog. Tayo ba'y may lalahukan pa ng malunggay? <clears throat> Ne, makakuha din ng malunggay. Hoy! Baka yan ay pananim ni Father! Ay, nako! Huwag mo yan kuhanin. Look! <laughs> Kagaganda ng sitaw ni Kuya Kuni, oh. Kagaganda. Bagong tanim. Yan, hanggang doon. Kalamansi sana, ne. Kaganda ng sitaw. Kaunti lang ang amin at kami, ako lang naman eh, kami lang ni Elena nagkakakain yan. Ayun ang tower dito. Tower ng Dito Sim.
Sabi mo, ika'y loko.
Taas.